For today's video, guys, lakaw na ba ni, guys, kay sugo man tag saging ini pagkaon sa buntis, guys. O may request good. Sige, loy kay kong partner, guys, sige suka-suka. Tungod ay ang idadala katalon karon, guys. Bye na ko, guys, para magpalit ng saging binangay. Mo may gusto, guys. Duha ra ka buok akong gipalit, guys, kay paliton para dili masayang ba kay suka ra man gud. Karon, guys, na ako diri sa kuan, Barili Street. Mo ni siya ang Barili Street. Barilison. Ang kuan, ang Matambaka kining pikas eskinita. Matambaka Street. Kining gamay eskinita diri. Kani diri mo ni ang kuan, Bariles Street lang ni street. Ug karon kay wa man tay buhaton, nag-drive-drive ta ani. Ang reminder lang ko sa tanang driver nga mag-ingat sa pag-drive. Dili magpatakag dagan. Unya, lantahon gyud ang wala og tuo bago moliko para dili mabangga. Mo na, guys, pag-amping gyud mo nang kasagaran karon sa driver pinadaghanang mabangga. Kay paturagas ra magpadagan. Di para sa kuang drive ba nga 30 lang gud ang dagan, 30. Nya muliko kag 7 mga 100 ana, hinay ra kay na muliko kag 100 kph. Ang street ana on 30 lang gyud kph. Mo ni ang San Isidro ano guys, Katunggan. Nya paliko ko mo ni San Isidro na pod. San Isidro ng Davao City. Kung pumunta dito sa Davao, mo ni siya ang San Isidro ng Davao City. Mo ni ang tindahan, guys, kani kaning kuan na naka-park nga mi click. Dira ko mamalit, guys, og binangay. Yan, guys, kana. Mo ni siya ang San Isidro ng Davao City. Kani tindahan, guys, kani. Nangutana ko ani kung pwede ba duha ra ka buok. Ana man tinda nga pwede daw duha ka buok.
Nya, nagkamali jud ko kuha, guys. Ang iyang ipakuha kaning gamay ra kayo. Sugan ko, guys, kasugan ko. Kay naa daw to nga. Pero gipadayon gid akong dako, guys, gipadayon gid ako. Pero gikuha gyapon ako tong gamay. Pero di man sa ka-exa ko, guys, kay gusto na ko kanang dako. Kuha pa na ako na siya, guys. Oh. Pero duha ra gud akong kuhaon na, dili kay daghanon na. <laughs> Yeah. Mo na siya, guys. Human ani palit na ko ba, magbalik na ko karon, guys. Daghang tinda sa diri, guys, na mga sari ni diri ang tinda. Mga pahumot, mga prutas, mga unsa pa diha, mga mas, mga binignito na ni di tanan, guys. Puro kompleto niya, guys. Hinog na saging. Para ko sa buntis gud. Ito na, guys. Mao na ni, guys. Unta di ni masuka sa akong partner, guys. Para busog iyang tiyan. Luoy kay, guys, sige rag suka. <sighs> Mauli na ko, guys. Balik ko, masakay na ko ani sa akong 10 wheelers. <clears throat>